Sa pagpapatuloy ng ating kwento, ay ang patuloy din na paglabas ng napakalaking halimaw na nasa antas ng makalangit na yugto. Ayon sa natatakot na crew ng barko na tanong nito sa kanyang kapitan na kung ano ba ang kanilang nakikita sa kanilang itaas. Ngunit sa katunayan ay hindi rin naman alam ng kapitan kung ano ba ang nilalang na lumabas sa bitik. Maging ang babaeng general na si Yun Jin ay hindi rin mabatid kung ano ba ang napakalaking halimaw na dahan-dahan na lumabas sa bitik. Nasambit naman ni Ginoong Shu na paano ito posible. Ito ba ang sinasabi ng Third Lady? Sinasabi din ng old man na ito ay isang hayop na nasa God level na animoy isang kastilyo sa kalangitan, at sabay na tanong na kung ito ba ay isang kun. Ang ating bida naman na pinagmamasdan ng halimaw na nasa kanyang itaas at ang Star Master System ay nagbigay na ng ulat kay Yun Xiang na alternative loading done. Subalit ang halimaw naman ay mapapansin na may iniipong enerhiya sa loob ng kanyang gitnang bahaging katawan. At napansin ng ating bida na may kakaiba, mukhang may hindi tama sa kon na ito. Sa tiyan nito, parang may karaniwang away ng soul power. At mga ilang segundo nga ay huminga ito ngunit tila ito ay hindi isang normal na paghinga lamang. Nang nabatid ni Yun Xiang na ito ay isang mapanganib na paghinga ay mabilis niyang iniutos sa lahat na takpan ang kanilang mga tenga ngayon din mismo. At pagkatapos ay may inilabas itong isang talisman. Ngunit ang halimaw ay patuloy sa paglalabas ng napakalakas na paghinga at may sama-sama rito na kakaibang enerhiya. Nang naabot na ng soundwave ang lugar na kinaroroonan ng passenger boat, ay labis ang hirap na nararanasan ng lahat ng nakakarinig sa napakalakas na soundwave. Hindi nga biro ang dinaranas ng lahat ng nakakarinig ng tunog ang crew ng barko na lumalabas na ang mga dugo sa bibig, ilong at maging sa mata. Ang ilan naman ay nagsusumikap takpan ang kanilang mga tenga. Pati na rin ang mga security team ay nadesarmahan ng kanilang Star General. Ang pamilya Tang, Miss Kyoka, Zhang Degi kasama ng dalawa nitong alagad at pati na rin ang dalawang taga-lower domain. Bagaman nasa saklaw sila ng Defense Formation Array ay hindi rin sila nakaligtas sa napakalakas na soundwave na nagmula sa malaking halimaw. Maging ang bida natin ay halos hindi rin kinakaya ang napakalakas na pagsigaw na iyon mula sa God-level beast. Bagaman ay labis ng nahihirapan ang ating bida ay sinisikap pa rin ito na protektahan ang mga taong malalapit sa kanya. Ang kapitan naman ng barko ay nilalabasan din ng mga dugo gaya ng ibang kasamahan nito, at itong nais mag-asawa ng walo ay umiiyak na rin habang sumasabog din ang mga dugo nito sa mga ilong, mata at bibig. Sa panig naman ng security team ng barko ay wala rin pinagkaiba sa nararanasan ng iba, magkagayon man sinikap nitong buksan ang pintuan ng lower deck at sinabihan ng iba na pumasok dito.
Bagaman hindi kinakaya ng babaeng general, si Ginoong Shu naman ay walang hirap na pinipigilan niya ang sound wave. Habang ginagawa niya ito ay sinabihan niya si Yunjin na huwag mag-alala sa mga ilang sandali pa ay maaaring mawalan na rin ang alon ng tunog na ito. Nagpasalamat si Yunjin sa nasabi ni Ginoong Shu. Natanong naman ng babaeng general sa kanyang isip, nang nasaksihan niya ang ginagawa ng old man, na pagkatanggol na isip niya na ito ay isang heavenly rank powerhouse. Nang dahan-dahan nang nawawala ang malakas na tunog, nagsalita na si Yunjin na sa wakas natapos na. Anong uri ng kakayahan ito, masyadong nakakatakot. Ayon naman sa tugon ng punong butler, hindi, normal lang ang dagandong nito, na ikinabigla ni Yunjin matapos niyang marinig ang pahayag na iyon ni Ginoong Shu, at sinabi din ng babaeng general na ang tunog na iyon ay halos magagawang wasakin ang mundo, pagkatapos ay sasabihin mo na normal na paghiyaw lamang iyon. Kung sumisigaw ito ng ilang beses pa, hindi ba tayong lahat ay mamamatay dito? Iniisip naman ni Ginoong Shu na hindi rin maaaring ang hadlang ng makalangit na ranggo ay magagawang pigilan ang roaring sounds wave. Kung umungol ulit ito, natatakot ako na hindi ko na mapipigilan. At pagkatapos ay sinagot na niya ang katanungan ni Yunjin na tama iyon, hindi na niya kayang gawin ang umungol ulit. Ngunit kailangang alamin ang isang paraan upang makagambala kapag mag-inhales ito. Matapos marinig ang pahayag ni Ginoong Shu ay nakaisip si Yunjin ng isang paraan upang magambala ang paghinga ng halimaw. Agad nagbigay ng utos ang general sa mga tao nito na ang buong barko ay sumunod. Layunin sa malaking hayop, at agad nga ang barko ay nag-change formation, at kasunod ay nagulat na ang nangangasiwa sa pag-atake ayon dito. Kapitan, ang mga baril sa gilid ay nasa lugar na, at ang target ay nakalock na rin. Sa kasalukuyan ay handa na ang lahat, inaantay na lamang ang hudyat ng general upang mailunsad na ang pag-atake sa halimaw. Magkagayon man bago pa makagawa sila ng isang malaking pagkakamali, ay mabilis na tinawagan ni Yun Xiang ang warship upang patigilan ang mga ito sa nais nilang gawin. Na ikinagulat ni Ginoong Shu at maging si Yun Jin ay nabigla din sa biglaang pagtawag sa kanila ng Red Star General, at pagpapahinto nito sa nais nilang gawing pag-atake. Upang mas paniwalaan pa ang ating bida ng kupunan ni Yun Jin ay inilantad na niya ang kanyang sarili at pagkatapos ay sinabi niya na mga miyembro ng Song Family Chailuan Army. Pakinggan niyo ako, ako si Song Yun Xiang. Bagamat batid na ni Ginoong Shu kung sino ang kaalab ng Red Star General ay bahagya pa rin itong nagulat nang makita niya ang ating bida. Lalong-lalo na ang babaeng general na kanina lamang ay kinukutya si Yun Xiang na isang basura sa pamilya, nang masaksihan nito na ang malakas na tao na kanyang iniidolo, ay walang iba pala kung hindi ang ating bida.
Kaya sa loob-loob nito ay tila hiyang-hiya sa kanyang binitawang hindi magandang komento. Nabigla naman si Yun Xiang nang namataan niya na kasama sa battleship ang kanyang Uncle Shu. Nasabi din ni Yun Xiang na mahusay, ngunit bakit ka nandito? Kaya ipinaliwanag ni Ginoong Shu na kung bakit siya ay naririto sa kadahilanan ay inutusan siya ng old man sa pamilya Song. Sinabi din ng pinuno na magdala ng battleship upang sunduin ka at ihatid sa bahay. Habang ang dalawa naman ay nag-uusap, itong si Yun Jin ay nagigimbal pa rin sa kanyang nasaksihan na kung bakit ang basurang Young Master ay nasa Red Star Soul General, at nasabi nito na paano ito posible. Si Yun Xiang naman ay natanong na upang dalhin ako sa bahay, ngunit naisip na naman ng ating bida ang salitang bahay na matagal na niyang hindi naririnig ang mga salitang ito. Salamat, Uncle Shu, at sa lahat ng nasa barko. Ngunit pakinggan mo muna ako, ngayon isara ang mga baril. At ipinaliwanag ng ating bida na ito ay ang God-level Beast Kun, tiyak na hindi isang kaaway na maaari nating labanan ngayon. Ngunit ayon sa mga gawin nito, hanggat hindi tayo umaatake, sa mga mata nito, wala kaming iba kundi ang mga maliliit na lumilipad na bug tulad ng alikabok. Hindi ito mag-abala na sumunod sa ating layunin. Ngunit kung nasaktan ka ng isang maliit na lumilipad na insekto, marahil ay naiiba so. Ang lahat ng mga bangka sa ibaba ay sumunod sa aking utos at isara ang lahat ng mga mapagkukunan ng kapangyarihan, mag-discontract ng lahat ng Star General, at hayaan na bumagsak ng dahan-dahan, na ikinagulat ni Yun Jin ang nais gawin ng ating bida na patayin lahat ng mga pagkukunan ng kuryente. Bago pa man marami ang masabi ni Yun Jin ay pinutol na ng ating bida ang pagsasalita nito at sabay sinabi ni Yun Xiang na kapag naiwan na natin ang warning range ng cons, agaran akong magbibigay sa iyo ng hudyat, upang ibalik muli ang power at lumabas sa airspace na ito ng buong bilis. Maging ang kapitan ng Hong Shipeng ay ikinagulat din ang nais gawin ng ating bida, dahil nga ang lugar na ito ay tatlong libo't tatlong daang metro ang taas sa kalangitan. Kung magkamali maaaring tuluyan silang mahulog. Ngunit dahil nga sa ayaw pa rin sumunod ng lahat sa ninanais ng ating bida, sinabi ni Yun Xiang na kailangan nilang magtiwala, ito lamang ang pagkakataon para mabuhay ang lahat. At dagdag pa ng ating bida na nakita niya ito dati, maaaring makawasak ang kun ng kalahati ng isang lungsod sa isang kagat lamang, kung atakihin tayo nito, hindi na tayo makakatakas sa kahit ano pang paraan. Kaya ang kapitan ng passenger boat ay mas nagimbal pa sa sinabing iyon ni Yun Xiang. Sa panig naman ng warship ay iniutos ni Ginoong Shu kay Yun Jin na agaran sundin ang ipinag-uutos ng Young Master Yun Xiang.
Bagaman nag-aalala si Yunjin ay agara na rin naman ito pumayag na gawin ang nais ni Yun Xiang na pansamantalang patayin ang power source ng barko at hayaan silang mahulog pa ibaba. Nang nagkasundo na ang lahat, sinabi ng ating bida na magbibilang ako ng tatlo, lahat ng mga bangka ng sabay, patayin ang mapagkukunan ng kuryente, pakawalan ang mga Star Soul General. At inumpisahan na magbilang ni Yun Xiang. Tatlo, dalawa, isa, at nang namatay na ang mga power source ng lahat ng barko ay nagumpisa na itong bumagsak. Sa mga ilang segundo pa lamang ay bumibilis na ang kanilang pagbagsak. Kaya ang hindi batid ang nagaganap ay nabigla sa bigla nilang pagbagsak. Gaya dito sa Hongshi passenger cabin ay halos lumutang na ang mga tao sa pagbulusok ng barko paibaba. Maging ang nasa control room ng passenger boat ay ganoon din ang nararanasan. Pati na rin si Yun Xiang na mahigpig na kumakapit sa barko sa kabilang kamay ay maingat na inaalalayan ang mga taong naiwan sa Atrium Garden gayong maaring maiwan sila sa airspace kung magkataon. At habang patuloy sa pagbagsak ang barko ng Hangs pati na rin ang dalawang barkong pandigma, ang ating bida naman ay kasalukuyan na nag-countdown, simula sa dalawang libo apat na raan at limampu't pito, eighteen sixty, fourteen thirty-two, walong daan at dalawampu, tatlong daan at limampu't anim, bagaman matagumpay silang nakakaalis sa lugar na malapit sa napakalaking halimaw. Ngunit sa ingay na nililika ng mga tao dahil sa takot nila gayong bumabagsak sila, ay tila naalarma ang mga halimaw sinundan ang pinagmumula ng alingawngaw na nagmula sa mga taong lulan ng barko. Bagamat sa ilang sandali na lamang maaaring maabotan sila ng mga halimaw, sa kabila nito ay patapos na rin naman si Yun Xiang sa pag-countdown. Nang nasa tamang oras na nagbigay na ng hudyat si Yun Xiang na buhayin na ang power source ng lahat ng barko, at pagkatapos e-position sa three o'clock at isagad sa pinakamabilis na bilis hanggat maaari. Mabilis rin naman ay natanggap ng dalawang kapitan ng barko ang hudyat ng ating bida. Sa kabila ng pressure ay matagumpay naman nilang nagawang ibalik ang power source ng barko, at nang nasa tamang posisyon alin sunod sa ipinag-utos ni Yun Xiang ay umarangkada na ang lahat ng barko sa bilis na maaaring kayanin nila. Bagaman tumatakbo na ng mabilis ang barko ngunit ang mga halimaw naman ay patuloy pa rin sa kanilang pagsunod. Sa mga oras na ito ay nagutos na ang kapitan ng barko na ilipat na sa pinakasagad na bilis gayong maabotan na rin sila ng mga halimaw kung hindi nila ito gagawin. Ngunit sa ginawa nilang ito ay nagulat ang isa sa crew members na ang kanilang mapagkukunan ng enerhiya ay nauubos na sa paggamit nila ng mataas na enerhiya. Na ikinabahala ng kapitan ng passenger boat gayong maaaring dahilan ng pagkaubos ng kanilang enerhiya dahil sa pagpapanatili ng defense formation array, at nasabi din ng kapitan na tapos na lahat tayo ay tiyak na mamamatay sa kanila. Na mapapansin nga na ang passenger boat ay naiiwan na ng dalawang warship ng Song family.
Bago pa man sila tuluyan maiwan ay napansin naman ng isa sa crew member ng Chailuan Army na ang barkong pampasahero ng Hong's Chamber of Commerce ang kanilang bilis ay nagsimulang bumabagal, pag-uulat nito kay Yunjin ang kanilang general. At maging ang tiyuhin ng ating bida ay nag-alala na, gayong ang young master na si Yun Xiang ay dumaan sa pakikipaglaban maging ang barko bago nito. Yun ay dapat na dahilan kung bakit nagsimulang bumagal ang kanilang barko. Gayun pa man mabilis naman nakaisip ng isang paraan si Yunjin para matulungan ang passenger boat, agaran itong ipinag-utos na abisuhan ng ship number two, asintahin ang barko ng pampasahero gamit ang boarding rope sa magkabilang bahagi. Sa bilis kumilos ng mga babaeng sundalo ay agad silang nakapaghanda at sa ilang segundo lamang ay naasinta na nila ang barko ng Hong's Chambers of Commerce. Ngunit sa kabila nito na hindi batid ng lahat ng nasa sa loob ng flying boat ang gagawin ng warship ay nagulantang ang mga ito sa lakas ng dagandong ng mga sibat na may tali. Maging ang kapitan ng barko na naramdaman din ang malakas na impact at inakala pa nito na ito ay isang atake mula sa halimaw. Sa pag-aakala nga ng kapitan na inaatake sila ay mabilis nito na inutos na maghanda upang lumaban. At sinasabi din ng kapitan na kung hindi tayo makakatakas, hindi tayo maaaring umupo, mangyaring labanan natin sila. Nang napansin naman ng crew member ay tila nag-i-improve ang kanilang bilis na mabilis din itong iniulat sa kanyang kapitan. Sabay ay iniulat din ito na ang barko ng hukbo ng Chailuan ay hinihila tayo ng mga lubad, na kinatuwa ng kapitan gayong maaari na silang makaligtas sa mga oras na ito. At sa panig naman ni Yunjin nagulat ang isa sa crew nito na may hindi magandang nangyayari, gayong nabawasan ang kanilang bilis sa ginawa nilang paghila sa passenger boat, gayon din ang mga matataas na antas ng ibon ay malapit na silang mahuli ng mga ito. Habang pinagmamasdan ng dalawa ang monitor na makikita ang exact position ng kalaban at ang lugar na kanilang kinaroroonan ay halos kaunti na lamang ay mapapalibutan na sila ng mga kalaban, maging ang babaeng general ay nahihirapan na rin kung ano ba ang dapat gawin sa mga oras na ito. At natanong na rin ito kung maaari ba natin silang mabaril. Sa tanong niyang iyon ay sinagot ng crew member na hindi, gayong ang lahat ng mapagkukunan ng kuryente ay nakatuon sa jet engine sa sandaling gumamit tayo ng rage attack, ang ating bilis ay agad bababa. At dahil nga sa hindi pwede silang gumamit ng pag-atake gamit ang barko ay ipinag-utos na lamang ni Yunjin na ipadala ang koponan ng Weiyuan team upang makipaglaban, na agaran din naman ay sinunod ng tauhan nito gayong nalalagay na sila sa panganib kung hindi pa nila ito gagawan ng paraan. At naglabas na ng order mula sa general. Weiyuan team, mangyaring agad na ihanda ang inyong sarili para sa laban. At mabilis nga na nagsisipaganda ang mga babaeng sundalo sa magkakaibang grupo, unang natipon ang first team. Sa mga ilang segundo pa lamang ay natipon na rin ang halos lahat ng mga team magmula sa una, pangalawa, pangatlo, at pang-apat ay halos handa na ang lahat lumaban. Bago pa man sila umangat sa itaas ng barko ay nagsalita muna ang isa sa pinuno ng pangkat, sinabihan ito na maganda ang lahat upang lumaban.
At lahat ng mga unit ay makinig. Mangyaring bumuo ng shooter formation na masigasig namang sinang-ayunan ng mga kasamahan nito. Nang matapos na ang lahat sa kanilang paghahanda ay isa-isa nang nagbubukas ang mga lagusan ng barko, makaraan ng ilang sandali pa ay tuluyan nang nakaangat sa itaas ang lahat ng naatasan makipaglaban, ang bawat grupo naman ay binubuo ng anim kada pangkat. Ito ang Weiyuan Style Star General, Chailuan Army. Bago nila umpisahan ang pakikipaglaban ay nagbigay muna ito ng mixing talumpati sa lahat. Ang bawat makina ay makikinig sa pagkakasunod-sunod, simula ng tatlong haligi na pagbuo ng pagbaril. Hayaan ang mga pangit na monsters na makita kung gaano kalakas ang aming mga babaeng general ng Chailuan Army. At kasunod ay iniulat na ng isang team leader na ang firing formation ay matagumpay na nabuo. Ready to shoot. Target lock. Mga ilang sandali pa ay nagulat na ang nasa control room, na ang isang pangkat ng mga kaaway ay pumasok na sa saklaw ng pag-atake. Kaya naman mabilis na iniutos ng bawat team leader na magpaputok na ngayon din mismo. Kaya ang dalawang barko na may lulan na mga sundalo ay nagpaulan na ng pag-atake tungo sa mga halimaw, gayon pa man kahit na marami ang tumatama sa mga halimaw tila ito ay hindi sapat upang patayin ang mga ito. Magkaganon man iniutos pa rin na huwag hayaan na may makatakas alinman sa mga ito. Ipagpatuloy ang pag-atake sa kanila. Huwag hayaan silang mabuhay. Panatilihin ang formation, huwag hayaang mabuwag. Ayon naman sa ulat ng isa, ang pag-atake mula sa kabilang panig ay masyadong manipis. At napansin din ito na ang mga kalaban ay nais magsagawa ng isang suicide attack, gayong umibabaw sa kanila ang mga halimaw at bumubulusok sa pagbagsak, kaya naman sinabi ng isa na ihanda ang kanilang sarili. Bago pa man tuluyan makalapit sa kanila ang bumubulusok na mga halimaw, iniutos ng mabilis na tapusin ang mga ito, ngunit sa kasamaang palad ay tuluyan ng nabuwag ang formation na kanilang binuo sa ship number two. Nang bumagsak mismo sa kanila ang isang halimaw na nagdulot ng pagsabog. At nag-counterattack na rin ang mga flying type beast, nagpakawala ang mga halimaw ng sabay-sabay na radiation attack. Agad naman nagulat ang team leader sa general na ang pagbubuo ng defense ng ship number two ay nawasak. At ang iba pang formation ay tila hindi na magtatagal. Iniutos agad ni Yunjin na hatiin ang kalahati ng aming mga tropa at sumuporta sa ship number two upang sagayon ay madagdagan ang kanilang puwersa. Sa walang humpay nga na pag-atake ng mga halimaw, ang mga babaeng sundalo ay nababalisa na, halos hindi na nila malaman kung ano ang dapat gawin sa mga oras na ito. Gayong walang humpay ang mga halimaw sa pag-atake, magkaganon pa man ay sinikap ng team leader na sabihan ng mga ito na huwag magpanig bagkus ay lumipat sa close combat at labanan ang mga malalapit na halimaw. Sa mga ilang sandali pa ay nakarating na sa ship number two ang ilan sa mga sundalo ni Yunjin. Nagtungo ang mga ito upang suportahan ng ship na ito dahil nga sa nasira ang kanilang defense formation.
At dahil nga sa nadagdagan na ang kanilang puwersa ay mabilis na iniutos ng team leader ng pangkat na linisin ang mga monsters na nagsisikap na makarating sa barko. At muling mag-regroup upang gumawa ng isang defense formation array. Matapos naman nito ay masigasig na nagsisugod ang mga babaeng sundalo tungo sa mga halimaw gayong mas malakas na ang kanilang puwersa. Sa kabila naman nito ay nagulat ang isa sa captain na ang kanilang kalaban ay nag-reinforcement muli. Kaya mabilis na inutos ng team leader na bumuo ng defense formation gayong batid nito na napakarami nga ang kalaban na susugod sa kanila. Bago pa man sila tuluyan humantong sa matinding labanan, ay may isang hatake naman na malawak ang saklaw, ang pumapatay sa kanilang kalaban na dapat ay kanilang kakaharapin. Kaya natigilan ng mga babaeng sundalo sa halip na lumaban bagkus ay pinanood na lamang nila ang isa-isang pagkamatay ng kanilang kaaway. At takang-taka ang team leader sa kung sino ba ang nagligtas sa kanila. Na makikita si Yun Xiang na nasa bubungan ng barko dahil nga sa ito ay nakisali na rin sa labanang nagaganap. Ngunit sa paggamit ng ating bida ng Dragon Tongbao ay halos maubusan naman ito ng enerhiya, at kinailangan muli ng ating bida na kumain ng bato, upang mapanumbalik ang soul power. Ayon naman kay Yun Xiang kahit na ang arrow splitting arrow ay malakas, ngunit ang pagkonsumo ng kanyang lakas ng kaluluwa ay masyadong matakaw. Nang matapos makapagkonsumo ng rejuvenation pill si Yun Xiang, ang mga halimaw naman ay malakas na nagroring sa kalangitan, isang pahiwatig na muli na naman ito ay aatake. Bago pa man makaporma ang mga halimaw, si Yun Xiang ay nagpakawala na ng sunod-sunod na pagpana gamit ang Dragon Tongbao, bagamat ito ay malakas kumain ng enerhiya ng ating bida, ngunit sa mga oras gaya nito ay wala mapagpilian si Yun Xiang kung di gamitin ito. Nang tumama ang atake ng ating bida, isa-isang sumabog at napaslang ang mga halimaw. Sa kahusayan at lakas ng ating bida ay hindi pa rin makapaniwala ang babaeng general ng pamilya Song na ang pumapaslang sa mga halimaw ay si Yun Xiang. Gayunpaman ay masayang ipinagnalandakan ng punong butler na iyan ay ang young master na si Yun Xiang, gayong batid naman talaga nila na ang kaalab ng Red Star General ay ang ating bida. Ngunit mas nagimbal pa si Yun Jin nang napagtanto niya na ang bawat pag-atake ay maaaring pumatay ng maraming mga hayop ng sabay-sabay. Dagdag pa ng babaeng general na paano ito posible. Ang batang Master Yun Xiang ay may tulad na kakilakilabot na kapangyarihan sa pakikipaglaban. Habang nababagabag si Yun Jin sa angking taglay na lakas ni Yun Xiang, si Zhang Degi naman ay sinabi sa lahat na suportahan ang mga pandigma ng hukbo ng Chailuan gayong nababawasan na ang mga kalaban. Ngunit sa kasamaang palad, ang security team sa barko na ito ay nasa isang mabibigat na pagkawala. Maraming panig ng barko na dapat nating protektahan. Sinabi na lamang ni Zhang Degi na iwanan mo ito sa amin. Kaming tatlo ay tatayo sa kaliwang bahagi. Mangyaring kunin ni na Miss Kyoka at Miss Shen sa kanang bahagi, na mabilis ay sinang-ayunan ng dalawang dalaga.
At si Naira naman ay sinabihan si Vague na Xiaobai, suportahan mo ako sa sandaling handa na ako. Na tinugunan rin naman ni Vague. Gayong handa na ang lahat ay inumpisahan na ng tatlong grupo ang kanilang pag-atake. Itinuro ni Naira kay Vague ang isang kalaban na maaaring maabot ng kanyang armas ay atakihin niya ito. Mas iya naman ginawa ni Vague, inatake nito ang isang halimaw at maya-maya pa ay nagbigay na ng hudyat kay Naira na oras na upang siya naman ang siyang magbitaw ng atake. Si Naira naman ay hindi na nagsayang ng ilang sandali, pinakawalan na niya ang tinatawag niyang Golden Moon na siya nitong armas. Ngunit hindi tumama ang atake ni Naira, na siya nitong ipinagtaka tila ay may kakaiba na nangyayari sa halimaw. At bigla na nga lamang ay nahinto ang kanilang kalaban sa pag-atake sa mga oras na ito. Na ipinagtaka din ni Rawe at Kyoka. Matapos naman na huminto ang mga halimaw sa pag-atake ay dahan-dahan itong lumalayo sa barko. Maya-maya pa ay humiyaw na naman ang malaking halimaw na Kun, ngunit sa mga oras naman na ito ay hindi na naapektuhan ng mga tao sa paghiyaw nito, bagkus ay tila isang hudyat ito sa mga flying type beast upang umatras. Dahil nga sa dahan-dahan ng umaatres sa mga kalaban ay natanong ni Rawe na sign ba nila iyon para umatras. Maging si Zhang Degi ay napansin din ito na tila ay umaatres na ang kanilang kalaban. Sa kupunan naman ng warship iniulat ng crew kay Yun Jin na ang mga kalaban ay umatras na. Nang narinig ito ng babaeng general ay nakahinga na ito ng maluwag gayong napakahirap talaga ang kanilang sitwasyon kung ang labanan ay magtatagal pa. At ang ating bida naman ay nasabing sa wakas pinili nilang umatras. Ngunit sa kabila nito ay nagkonsume muli ang ating bida ng rejuvenation pills gayong hindi biro ang naubos niyang enerhiya sa ilan lamang niyang pag-atake gamit ang Dragon Tongue Bow. Bagaman hindi nila tuluyang naubos ang mga halimaw dahil nga sa napakarami nito, magkagayon man sa pag-atres ng mga kalaban ay isa pa rin naman itong tagumpay na masasabi gayong nakaligtas sila sa tiyak na kapahamakan. Masayang masaya ang bawat isa habang isinisigaw na sa wakas ay nanalo sila. Ayon pa nga sa isang crew ng Hong's Chamber of Commerce, nakapagtataka na nakatakas kami mula sa isang nakakatakot na hayop. Hindi ka panipaniwala, pati na rin ang mga sundalo ng koponan ni Yun Jin ay labis din ang ligaya ng nabatid na nila na tapos na ang kanilang pakikipaglaban. Ayon naman sa pahayag ni Ginoong Shu o Chief Butler Wu, lahat ng ito ay salamat kay Young Master Yun Xiang na nagawa nating makatakas mula sa bibig ng higanteng iyon. Subalit si Yun Jin naman ay nais alamin kung paano nalaman ng ating bida ang pag-uugali ng Kunfeng Beast, gayong mabilis ito ay nalaman ni Yun Xiang na mayroong pag-uugali ang hayop na iyon. Ngunit sa mga oras naman na ito ang ating bida ay bagama napakarami ng bato ang nakain ngunit tila hindi iyon sapat na halos babagsak na sa sobrang panghihina, kaya naman hindi na niya masasagot ang katanungan ng babaeng general sa kadahilanan na sobrang pagod ni Yun Xiang, at sinabi rin ng ating bida na wala siya sa mood upang pag-usapan iyon.
Bago pa tuluyan tapusin ang ating bida ang pakikipag-usap ay sinabi nito na babalik ako sa kabin at matutulog. At iiwan ko na ang natitira sa inyo at pagkatapos ay tuluyan na pinutol ni Yun Xiang ang koneksyon. At ang tatlong barko ay nagpatuloy na sa kanilang destinasyon sa lugar ng Yungan City. Nang nakita ng batang babae na si Xiao Wen si Yun Xiang na naglalakad patungo sa kanila ay agaran itong pinuntahan ang nanghihina na si Song Yun Xiang. Saka dahil ana naman na naubusan na ng enerhiya o soul power si Yun Xiang may tuluyan na itong bumagsak ni hindi na kinaya pang maglakad, kaya naman ang dalagang si Rawe ay to the rescue sa ating bida, gayong may paghanga na itong nararamdaman kay Yun Xiang sa mga oras na ito. Sa ginagawa naman na pagsunod ni Naira at Vague kasama ng iba pa ay sinabihan ng dalaga ang mga ito na ang ating bida ay iwanan na sa kanya na siya na ang bahala rito. Na ikinabigla ng dalawang taga-lower domain. Ngunit ang dalagang si Kyoka ay natawa na lamang sa ninanais ni Rawe gayong tila ay nahahalata na nito na may pagtingin ito sa ating bida. Bago pa man tuluyan ipasok ni Rawe si Yun Xiang sa silid nito ay nagbigay galang muna ang lahat bilang isa na rin pasasalamat. Si Naira, Vague ang nobel na Zhang Degi kasama ng dalawa nitong alagad na si Ginoong Marco at Ginoong Shu, pati na rin ang dalagang si Miss Kyoka ay nagpaabot din ng taos pusong paggalang sa ating bida. Makaraan naman ang apat na oras na kasalukuyan ay nag-uumaga na. Gayong ang barko ay malapit na sa Yungan City na halos abot tanaw na ang lungsod na ito. Ay nag-anunsyo na ang kapitan ng Hong's Chamber of Commerce sa mga pasahero, na na makararating na ang barko sa Yungan City Airport sa mga susunod na quarter hour, mangyaring maghanda na ang lahat. Sa pagbibigay anunsyo naman na iyon ng kapitan ay nagising na rin ang ating bida sa mahimbing nitong pagkakatulog. Nagtaka naman ang ating bida dahil sa may isang babae na nagbabantay sa kanyang pagtulog. Sa mga ilang saglit pa ay nagising na ang dalaga na ito pala ay si Rawe. Matyaga nitong binantayan si Yun Xiang gayong batid nito na ang ating bida ay humarap sa napakahirap na sitwasyon. Dahil nga sa hindi na namalayan ni Yun Xiang kung ilang oras ba siyang nakatulog, habang nakasilip sa bintana ng barko ay natanong nito si Rawe kung gaano katagal ako natulog. At namataan ni Yun Xiang na nakarating na sila sa Yungan City. Sa susunod nating video ay ang pagpapalam ng ating bida sa pamilya Tang, gayon pa man nangako naman sila na magkikitang muli lalong-lalo na ang batang babae na si Xiaowen na itinuring na ang ating bida bilang isang kaibigan, at ang madamdaming pagtatagpo ng magtiyuhin, at ano ba ang ibibigay ni Miss Kyoka sa ating bida, gayong tila engaged na si Yun Xiang sa isang babae na si Kung Shin Shin.